Lported po to, magkaiba po sila sa miniscoop. So ito po ang Lported, isa lang po ang partition sa loob. So at ayan, kung makikita niyo ang miniscoop, dalawa po ang partition sa loob. At itong Lported, isa lang po ang partition sa loob. So ayan po ang Lported 50 na substandard. Magkaiba po sila sa miniscoop. Kasi itong Lported ay isa lang po ang partition. So ayan po ang Lported 50 na substandard. So ngayon, susukatin ko po to para ipapakita ko po sa inyo ang sukat nito. So dito po tayo sa harap magsimula. So ayan, kung makikita ninyo, 16 inches inside. So ayan, inside. At ang patayo naman nito ay nasa 24 inches or 2 feet. At dito naman sa gilid, ay 22 inches. So ayan, kung makikita ninyo, 22 inches. Bali, ang sukat sa kabuuhan nito ay 16 by 22 by 24 inches. So ayan po ang Lported 50 na substandard. So yo, what's up mga brad, may isi-set up na naman po kami ngayon itong dalawang D15 Targa. So ayan, yan po ang isi-set up natin. Dahil 4 ohms po ito na speaker na to, so ang gagamitin natin na connection ay series para lumalabas po ang 8 ohms. Positive, negative. So dito po ang punta sa amplifier, positive, tas negative. At ito po ang box na kakabitan natin itong Targa 15. Ngayon, lagyan po namin dito ng foam. So ayan, tapos na po natin nalagyan ng foam. Basta ganito ang forma sa box, kahit hindi na po ito i-sound test mga brad, alam nyo na po. Dati pa to na design sa box, nakarinig na po tayo ng tunog ng ganitong design sa box mga brad. Ayan, ayan, tapos na po natin nalagyan. At yung isa, patapos na din. Dahil 4 ohms po itong speaker na to mga brad, so ang gagamitin natin na connection ay ang 8 ohms. So isi-series po natin. So ngayon, ikakabit na po ito natin para maka-sound test po tayo mamaya. So yo, what's up mga brad? So ngayon, pakinggan na naman po natin yung sound test nitong D15 Targa. At ito naman yung 737 ang gagamitin natin sa pag-sound test. Nitong dalawang box na Targa 15 po ang nakalod niyan. At wala po tayong mid na gagamitin sa pag-sound test dahil wala na po tayong box na pang mid-high dito. Ito lang pong Paiso tweeter ang isabay natin sa pag-sound test. Hindi muna natin isabay sa pag-sound test yung tweeter. Ito lang po ang dalawang sub na isa-sound test muna natin. So walang tweeter. So isabay na natin yung tweeter.
So yo, what's up mga brad, may isi-set up na naman po kami ngayon. Iba na naman po tong customer na nag-order nito mga brad. Ayan, yan po ang gagamitin namin pang mid. At ito po ang box na kakabitan natin. Ayan, dalawang mid high full range. At ito po ang gawin nating mid. Live Tsunami at 6K. Ayan, dalawang piraso. At ito po ang driver unit na gagamitin natin dahil wala pa pong available ang BCS 450. So ito lang po muna ang gagamitin natin. Crown pa rin pero 500 po ang watts. Bale, complete package po to ang order nila dito sa amin. Shout out po sa aming customer ng taga Luzon or Manila. At ito po muna ang iuna natin sa pag-set up. Ayan po ang box ninyo. At ito po ang mga wire. At ito po ang mga connector. At ayan po ang RU16. At ito po ang pang sub. So mamaya isi-set up po natin din. At ito po ang gagamitin natin pang sub. At ito po ang gagamitin natin sa mid-high. Shockwave 1000. So ito lang po muna. Baka makasound test po tayo mamaya. So ngayon susukatin po muna natin kung ilang inches po yung Live Pro 18 na 1.2. 10 inches po yung Live Pro 18 1.2. Ayan, 10 inches. So ayan, tapos na po namin na-install yung Live Pro 18 1.2. So ayan, dalawang box. So shout out po sa nag-order nito, yung taga Luzon or taga Manila. At maraming salamat po sa pag-order ninyo nitong 2x2 setup. Dalawang D18 at dalawang D12 mid-high full range loaded by Live Tsunami at 6K 600 watts. So ayan na po, ma'am at sir. Tapos na po namin na-install yung 2x2 setup niyo.